Bakit magkaiba noon ang maximum intake ng Lomotil at Imodium? Yan ay dahil magkaiba ang active ingredient nila before. Alam niyo ba, naglalaman ang Lomotil Pfizer noon ng diphenoxylate, isang CNS depressant na nagdudulot ng pagkalito, pagkaantok, at paghina ng paghinga. Kaya limitado ito sa 6 tablet per day or 6 tablet maximum per day. Meron din itong atropine content kung saan para maiwasan ang misuse na nagko-cause ng dry mouth at increased heart rate. Samantalang ang Imodium na naglalaman ng loperamide ay mas ligtas dahil hindi masyadong tumatagos sa utak, kaya hindi nagdudulot ng pagkaantok, pagkalito at addiction. Mas may targeted action ito sa bituka. Pinapabagal nito ang motility na walang malakas na epekto sa CNS o Central Nervous System. At dahil dyan, mas mataas ang maximum dose nito na pwede nyong inumin kung hindi pa rin kayo nagiging okay. Ngayon, baka nagtataka kayo, bakit nga ba loperamide na rin ang content ng Lomotil na dating hindi naman? Isang reason is dahil sa regulatory at safety concern. Ang Lomotil ay naglalaman ng diphenoxylate na structurally related sa opioid. Kaya may abuse potential at nangangailangan ng reseta. Ang pangalawang reason ay ang market adaptation. Mas kilala na at widely accepted ang loperamide bilang over-the-counter drug para sa diarrhea. Kaya ngayon, mas modernized na rin ang Lomotil para sumabay sa standard ng diarrhea treatment.